Mga dapat mong gawin sa una mong akto as port engineer. Bagong akto ka ba at di mo pa kabisado kung ano ang gagawin o kaka-promote mo pa lang at first time mong umakto bilang port engineer? So pues, tapusin mo tong vlog na to dahil ginawa ko talaga to para sa'yo. Hi! Ako nga po pala si Jelord Rodriguez, isa akong chief engineer, entrepreneur, at minsan isa rin akong instructor. At meron na akong 15 years of experience na pagtatrabaho sa barko. At kagaya mo, naging kadete, wiper, at oiler din ako bago umakto. Kaya sa tingin ko, matutulungan kita sa problema mo. Ito ang istorya nung pasampa ako bilang port engineer. Noong 2015, unang kontrata ko as port engineer, excited talaga ako sumampa dahil ito yung pinakauna kong kontrata as port engineer. Laking pasasalamat ko talaga sa Panginoon dahil sa mga umaapaw na blessings na binigay niya sa akin. Pero habang papalapit ng papalapit na ang araw ng pagsampa ko ay napapalitan na ng kaba yung pagka-excited ko. Dahil ang sasampahan kong barko ay bagong-bago at kami ang magiging first batch. At kukunin mismo namin ito sa Japan Shipyard. At doon, naisip ko na pag sa shipyard namin kukunin yung barko, meaning nun, ako mismo yung gagawa ng mga procedures at mga markings na dapat tandaan. Nung mga time na yon, inisip ko na talaga ano ang una kong gagawin pagdating sa shipyard. Naalala ko, nililista ko pa to kada gabi sa papel bago ako matulog para hindi ko makalimutan ang aking gagawin pag andun ako sa shipyard. At nung dumating na ang araw ng sampa ko at nakita ko na yung mga magiging kasama ko sa barko, ay doon na ako kinabahan ng todo. Nasabi ko talaga sa sarili ko na ito na yung hinihintay kong moment ng buhay ko na maging isang tunay na engineer. So, naghalong kaba at saya, excitement na hindi ko ma-explain yung araw na yon kasi ang tagal kong inintay at pinangarap ko talaga na maging engineer. So, nagpapasalamat ako sa Diyos ng time na yon dahil ando na yung moment na yon, binigay niya na sa akin. Kaya medyo pressure ako sa sarili ko nung time na yon dahil yun nga, first timer at unang kontrata ko bilang port engineer. At nung nasa Japan Shipyard na kami, ay doon ko nakita yung mga naglalaki ang machineries at mga parts ng barko na ginagawa. At sa pag-akyat ko sa barko na sasampahan namin, ay nakita ko kaagad yung deck na hindi pa tapos pinturahan. At nung pumasok na kami sa accommodation, doon ko nakita na yung mga pintuan, kama, at upuan ay may mga plastic pa. As in, bagong-bago talaga. At nung nakababa na ako sa engine room, doon ko din nakita ang actual na ina-assemble ng mga makers yung main engine. At nakita ko din ang paglilinya ng kuryente mula bridge hanggang engine room. Kaya dahil sa amoy pintura pa yung engine room at hindi pa pwedeng makigulo doon o makisali sa mga gumagawa, ay pinaakyat na lang kami nila chief engineer at ang buong engine crew doon sa mess room. Kasi doon sa mess room medyo tapos na at may mga upuan na rin. So doon kami nag-antay ng instruction mula sa superintendent namin at sa owner kung ano ba talaga yung gagawin namin, since na busy pa lahat ng mga makers, mga gumagawa doon sa shipyard. So bawal kasing makisali o makigulo. As in bawal talaga, hindi ka pwedeng magtanong kasi nga concentrate talaga sila sa mga ginagawa nila. At makalipas lamang ng mga 30 minutes nung nakaupo kami doon habang nag-aantay sa mess room, ay biglang nag-instruction na sa amin si superintendent. At ang instruction niya sa amin ay magpamiliarize na daw kami sa barko habang hindi pa busy at wala pa kaming ginagawa. Dahil after 3 days daw ng pag-stay namin doon sa shipyard, babiyahe na kami sa una naming biyahe. Kaya ang ginawa ko agad ay nilabas ko yung listahan ko na sinusulat ko kada gabi bago matulog para mapamiliarize ko yung mga dapat kong gawin. Kaya ayun, as usual, pag port engineer ka, so pupunta ka talaga sa purifier at nagpamiliarize ako ng mga valve na kung ano dapat yung bubuksan ko at ano yung mga hindi gagalawin during the operation. At nung nakita ko na yung mga nagtatrabaho doon sa pumps ay nag-break time, na umakyat muna sila, salubong ko sila sa hagdan. So dali-dali akong pumunta doon sa pumps at tiningnan ko yung mga valve, kung ano yung mga dapat ko ding buksan at isara. At saka nakita ko rin doon kung ano yung mga number ng valve. So sinulat ko na, pinicturan, and then doon ko din napansin na yung pumps ay naka-plastic pa. So bagong-bago talaga, as in na-amaze talaga ako kasi first time kong makasampa ng barko na bagong-bago. Sa totoo lang, ang hirap talaga kumuha ng barko. Mahirap dahil wala kang karelebo at wala kang reference sa mga history at record ng mga machineries. So parang wala kang susundan. Kumbaga ikaw talaga yung mag-uumpisa para magka-record. Kaya dito mo talaga matatry yung mga theoretical at actual knowledge mo. Pero huwag kayong mag-alala dahil meron namang isang araw bago kayo umalis ng shipyard ay andun lahat ang mga maker at ituturo sa inyo kung paano ito i-operate. So doon mo makita yung maker ng sewage, freshwater generator, yung purifier, main engine. So kung anong brand man yan o anong maker man yan, so andun yun sila, naka-cover all yun sila. Kung halimbawa Alfa Laval yung purifier nyo, so naka-cover all din sila ng Alfa Laval. At kung Miura naman dun sa mga freshwater generator nyo or incinerator, naka-cover all din sila ng Miura. So hindi ka malilito. Kaya i-ready mo talaga yung mga tanong mo kung may mga clarification ka para pag once na mag-handover kayo ng mga maker is maitanong mo at para maging confident ka sa pag-operate ng machineries nila. Ang dami ko talagang natutunan sa mga makers kasi tinanong ko talaga sa kanila yung mga hindi ko siguradong tama. Kaya doon, kahit papano, ay naging confident na talaga ako simula noon nung malaman ko sa kanila mismo ang mga technique at mga dahilan kung bakit ganito, bakit ganyan. So kaya ang technique lang talaga, i-prepare mo na yung mga tanong mo tapos itatanong mo sa kanila kung bakit. Sa ganung paraan, magiging confident ka kasi yung maker mismo yung mag-a-advise sa'yo. But anyway, makikita mo din naman yan sa mga instruction manual na iiwan nila. So kahit wala din sila, kahit basahin mo lang, maiintindihan mo din. Nang matapos na lahat ang handover mula sa mga makers, ay kinabukasan agad ay naglayag na kami papunta sa aming unang biyahe. Sa unang biyahe pa lang ay doon ko na na-experience yung mga problema. Kasi nga dahil sa bagong akto talaga as port engineer ay nangangapa pa talaga ako at naguguluhan pa at hindi pa maka-adjust. Unang bumungad sa akin na problema is yung BWTS, yung Ballast Water Treatment System. Sumakit talaga yung ulo ko doon. Hindi ko kasi talaga na-expect yung barko na sasampahan ko is meron na nito. At ang lahat kasi ng preparation ko that time ay nakapokus lang ako sa purifier. Kasi nga, port engineer, pag port engineer, yung purifier talaga at mga pumps ang focus mo. Kaya mali ko din kasi nag-focus lang ako sa purifier. So akala ko alam ko na yung ballast water treatment, yung mga pumping. So mali ako. Pero dahil hindi ako sumuko agad, binasa at inintindi ko ulit-ulit yung instruction sa instruction manual, ay sa kalaunan nakuha ko din yung problema. Sobrang saya ko nung nakuha ko yung problema. So feel ko talaga port engineer na ako nung time na yon. Pero yung kabuang kwento ng unang akto ko nung pagsampa ko nito is sa libro ko na lang isi-share ng buong buo. Malapit ko na pong matapos yung mga sinusulat kong libro about sa mga kakapulutan mo ng aral sa pagbabarko. Sinulat ko po ito para sa mga bagong henerasyon nating mga marino upang madagdagan pa ang mga gabay nila sa pagbabarko. Kaya wag na nating patagalin pa, ito na ang mga dapat mong gawin sa una mong akto as port engineer. By the way, ang mga lahat po na babanggitin ko ay base lamang to sa experience ko kung ako ay sasampa sa barko. Okay? So ang una sa listahan ko, sa office pa lang, tanong mo na dyan sa office nyo or sa agency nyo kung may mga soft copy or printed manuals na available dyan mismo sa office nyo or agency nyo. At kung meron man, ay mag-print ka na or picturean mo. So ano yung pipicturean mo? So punta ka doon sa piping diagram, tapos tingnan mo yung fuel transfer line, tapos fuel purification line, at saka yung ballast at saka deballasting line. So picturean mo o i-xerox or i-photocopy or basta may copy ka. So wag mo kalimutan na magkuha ka ng kopya niyan. Para pagsampa mo, may idea ka na kung anong valve number, kasi dyan sa diagram na yan, may mga valve number yan. So pagsampa mo doon, makikita mo na kagad kung anong valve number yung bubuksan mo. Kasi merong mga minsan na mabilisan yung operation, so wala nang time para mag-handover. So makikita mo na lang doon yung mga valve number na dapat mong buksan. So para hindi ka na umasa doon sa karelebo mo. Kayang-kaya mo kahit wala siya. Kung sakali na walang electrician sa barko, so since port engineer din magiging electrician, so isama mo na din yung mga diagram na kung saan location yung mga switchboard, panel board, para in case na wala talagang electrician, eh alam mo na kung saan to i-switch on yung mga breaker na dapat i-on. Okay? Pangalawa is pagdating mo, i-familiarize mo kaagad yung mga safety equipment at mga MARPOL equipment, especially yung mga naka-assign sa'yo. Para sakaling may mga incident, ay alam mo na agad saan ka pupunta, alam mo na din kung ano yung gagawin mo. Lalo na din, may umakyat na port state control o anumang authority, eh prepared ka na. O, di ba? At ang pangatlo ay alamin mo kung saan nakalagay yung mga special tools. So, what do I mean by special tools? Ito yung mga special tools na kadalasan ginagamit ni port engineer, lalong-lalo na sa mga purifiers, sa mga pumps. So, kadalasan kasi pag port engineer ka, meron kang sariling gamit na tinatago na ikaw lang talaga yung gumagamit. Kaya alamin mo kung saan ito nakalagay o itanong mo doon sa karelebo mo. Kung wala siya, di itanong mo doon sa mga partner niya o sa mga kasama niya. Tanong mo doon. So, I'm sure meron niya. At ang pang-apat, idagdag mo na din dyan na alamin yung capacity ng pumps mo at desired pressure nito. So, wag mo kalimutan yung pressure at saka capacity. Para just in case na magreklamo yung taga-deck o si chiefmate na mahina yung pumping mo, so may babasihan ka na reference para confident kang magsagot sa kanila na okay yung pump mo. Okay? At ang panglima, pinaka-importante sa lahat, habaan mo ang inyong pasensya. So kailangan pagsampa mo ng barko, mahaba o unlimited yung pasensya mo. Base kasi sa experience ko, merong mga maayos na karelyebo, meron din namang okay lang, at meron din talagang suplado. Inuulit ko, suplado. Yung feeling na parang ayaw ka talaga niyang turuan o handoveran ng maayos. Kaya habaan mo na lang talaga yung pasensya mo. Lagi mo na lang iisipin na kailangan safety first at magiging smooth din yan ang lahat. Sa totoo lang, napakadami pa talaga dapat na tandaan. Pero sa lahat ng mga nabanggit ko doon sa lima na yon, yun yung mga common na dapat mo talagang huwag kalimutan. Para sa mga buong detalye about sa kung ano yung mga dapat mong gawin ay sa libro ko na lang isi-share ng buo. So bakit ko nga ba to sinishare sa inyo ngayon? Actually, kanina kasi naalala ko nung ako ay paakto pa lamang, guguluhan din ako kung ano yung gagawin ko, kung saan ako mauuna o saan ako magsisimula. As in, blanco din ako nung una kong akto. Kaya sa pamamagitan nito, itong video na to, sana may naiambag din akong ideas dyan sa problema mo. At para hindi na tayo umasa sa mga karelebo natin na minsan wala sa ayos, para kahit wala man yung mga handover nila, ay kaya pa din nating magtrabaho. Unang araw o unang linggo lang naman talaga yung mahirap at mabigat sa pakiramdam eh. Pag naka-adjust ka na, ay magiging smooth na yung lahat. Kaya hayaan nyo na yung mga iba kung hindi kayo turuan. Kaya naman natin yan eh. Kaya nga tayo pumasa at nabigyan ng promotion ng agency natin kasi alam nila na kaya natin. Kaya nga pala, bago pala magtapos tong video na to, sa mga kapwa ko pala marino dyan, ini-invite ko po kayo lahat sa aking FB group page na Marine Engineering Online Class na sumali po kayo doon at tulungan nyo ako na magbigay ng mga ideas o mag-share ng ideas through our experience para marami ding mga marino ang makaka-benefits ng mga experience nyo. Para dumami pa tayong mga marino na mayroong positive mindset. So, hihintayin ko kayo doon. So, ngayon, ano, handa ka na ba sa una mong kontrata as port engineer? Comment ka nga din sa baba kung ready ka na. Huwag kang kabahan ha. Sure ako, kayang-kaya mo yan. Kung naguguluhan ka pa din or may mga clarification ka o request para sa mga susunod na video, ay pwede mo akong i-message para masagot kita ng personal. Kaya nga pala, kung bago kayo sa channel ko or page ko, please follow and subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo tuwing may bago tayong upload kada linggo. At pwede mo rin panoorin yung mga previous vlogs natin dahil marami na tayong videos na nagawa at sure ako na may kakapulutan mo din ng aral. Meron tayo niyan sa Facebook, YouTube, at podcast sa Spotify. I-search nyo lang yung Keep It Jelord or Jelord Rodriguez. So makikita nyo kaagad yung mga videos na mga ginawa natin. Kung sa Spotify naman, i-search nyo na lang yung Buhay Marino Stories. So meron tayong mga podcast na ginawa na ini-interview natin yung mga kapwa natin marino na kakapulutan mo talaga ng aral. So I think hanggang dito na lamang yung video natin. So maraming maraming salamat talaga sa mga nanood. So this is Jelord Rodriguez once again, and always remember that success is a choice. So choose to be successful. Bye!